Gawin ang mandato ng konstitusyon na litisin si Vice Presidente Sara Duterte. Ito ang panawagan ng ilang kongresista sa gitna ng kumakalat na umano'y Senate resolution na layong ibasura ang impeachment case. Apat na buwan nang nakabinbin ang Articles of Impeachment sa Senado. Ilang beses nang hiniling ng mga kongresista na mag-convene na ang Senado bilang impeachment court at pagulungin na ang paglilitis. Ayon sa impeachment prosecutors na sina Manila Representative Joel Chua at Iloilo Representative Lorenz Defensor, labag sa saligang batas kung ibabasura ang kaso.
Hindi ko naiisip kung paano nila i-dismiss yan without first uh, conducting the trial, and that is their constitutional mandate. They have to explain it to the people.
We should not set aside our principles and step on the will of the Filipinos. No trial scenario is the worst case scenario.
Dagdag ni Chua, nakahanda ang House Prosecution Team para sa nakatakdang pagbasa ng Articles of Impeachment sa June eleven. Para naman kay Gabriela Representative Arlene Brosas, hindi katanggap-tanggap ang plano ng Senado, lalo't umiingay aniya ang pagkalampag na umpisahan ang paglilitis.
Gagawin nila para lang hindi magkaroon ng ano, they will do it in numbers. Pero ang nakalagay sa resolution, specifically, sinasabi doon na dapat magkaroon ng trial. Once
Kinwestiyon niya kung paano makakapagpaliwanag si Duterte kung walang paglilitis at tila aniya magmumukhang pinapawalang sala ang pangalawang pangulo.
kayo yung tatakbuhan ng mga tao kapag may mga ganitong kaso. Ano na lang ang magiging record ninyo pagkatapos nito kung hindi kayo susunod sa saligang batas natin? Parang ina-absolve na nila, no? Yung isa sa mga pinakamataas na posisyon sa ano natin, sa gobyerno natin. Yun ang nakakatakot na president.
Hinimok naman ni Kabataan Representative Raul Manuel ang mga senador na balikan muli ang kanilang mandato at isa na rito ay ang pagtalakay sa impeachment.
They have to review their uh, functions and their mandate. Kasi kung hindi pala sila handa kasi mas uh, gusto nilang i-prioritize yung political convenience or accommodation, eh di uh, in the first place, ba't nila kinuha yung posisyon? Hindi pwedeng mamimili sila aling functions lang yung kanilang uh, gagampanan.
Inamin ni Senador Bato de la Rosa na sa kanya nanggaling ang Senate resolution. Kinumpirma nina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at Senador Imee Marcos na may nakita sila umanong draft resolution para sa dismissal ng impeachment case ni Duterte. Samantala, sinabi ni Senate President Chiz Escudero na nasasanay ang mga kongresista na diktahan ang Senado tungkol sa impeachment at tila nagiging sunod-sunuran aniya ang mga ito kay House Speaker Martin Romualdez, bagay na itinanggi ng ilang mambabatas sa Kamara.
Nakita kami ni Speaker dito lang po sa plenary. Never po kami nagkakausap ng personal.
Hindi kami dinidiktahan.
In fact, uh, he's quite quiet pagdating dyan sa uh, stand namin dyan sa impeachment case, no, and the developments in the Senate. So I do not think merong basihan ang sinabi ni S P Chiz Escudero.
Noong Pebrero, inimpeach ng Kamara si Duterte dahil sa iba't ibang akusasyon kabilang ang umano'y maling paggamit ng milyong-milyong pisong confidential funds at pagbabanta sa buhay ng First Family. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.